Mali. Dapat medyo mababa pa yan ng konti. Ayan. Pero it's okay. Ganun talaga. Nobody is perfect. Ayan. So, hello, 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 my dear mm, Libra. Okay? So, Libra na tayo. This is going to be your reading para sa yung first fifteen days of September. Okay? So, this is from September one hanggang September fifteen, two thousand twenty-five. And this is a general reading. So, paalala lamang po, reminder, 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 na ang gagawin po natin today ay general reading. So, hindi po ito one hundred percent na magre-resonate para sa ating lahat. So, please, my dear, lower your expectation. Bakit ganyan? Naupuan ko yung aking likod. Ngayon, pagkaupo ko, nahatak siya. Nagmukha tuloy siyang ano. Ayan. So, hindi maayos ang aking looks. <laughs> Dapat, teka lang, dapat may pa-cleavage tayo. Ayan. May pa, may pa, may, may, may pa-carpet tayo dyan. Okay. Ayan. So, ayan na nga, my dear. Lower your expectation pagdating po sa mga general reading. Okay. Kasi pag naupuan mo yung damit mo, nahihila siya sa likuran. So, I forgot. I'm sorry. Okay? So, my dear, sa mga gusto pong magpa-private reading, nasa description box down below ang link ng ating Facebook page and WhatsApp number. P M is the key. Huwag pong mahiyang magtanong, huwag pong mahiyang mag-inquire. Yan po ay libre lamang. Okay? So, let's go tayo, my dear Libra. Once again, reading mo ito para sa iyong first fifteen days of September. Teka, may something sa ilong ko. Saglit lang, ha. Okay. Parang may... Wala naman, eh. Wala naman ako nakuha. Wala lang. Siguro irritation. <laughs> Irritation, wala namang, wala naman nakasilip. Okay, my dear. Let's go tayo. Let's go, my dear Libra. Let's go, let's go, let's go, let's go. Okay, baka buhok. Kasi hindi ako nag-trim ng nose hair. Okay, hindi ako nagtanggal ng nose hair kasi there's a reason kung bakit hindi ako nagtanggal. Nag-shave ako, pero hindi ako nagtanggal ng nose hair for a specific reason. Ano bang reason ko bakit hindi ako nagtanggal ng nose hair? Ah, uh, ayokong sipunin. Okay, kasi every time na nagtatanggal ako ng nose hair, ako po ay sinisipon. So, para hindi ako sipunin, hindi ko pinakialaman yung aking nose hair. Okay, that's the reason. Okay, so let's go tayo, my dear. Let's go, let's go, let's go. Parang siguro yung aking mind sinasabi na, uy, nakalimutan mo linisin yung, yung, yung nose mo. Natanggal, tanggalin yung mga nose hair, parang ganon. So anyway, bakit ba ganon yung pinag-uusapan natin? Bakit ba ganon? Okay, my dear, let's go na tayo. Hanapin na natin yung, yung eight cards. Eight cards, my dear Libra. Once again, this is your reading para sa yung first fifteen days of September. Okay, September. This is from September fifteen hanggang sa katapusan, my dear. And this is a general reading. We have here the Wheel of Fortune. The Wheel of the Wind. Da-na-na-na-na.
Kunin ko pa ibang card niyan. Okay? May nakukuha na ako ng energy, pero sige. Kunin natin yung kanyang clarification. Okay, let me see. Ang nakukuha ko sa kanya, my dear, is alam mo yung parang if you miss a bus, yung typical na parang na-late ka, tapos expected mo wala nang dadaan na bus, tapos may dadaan pa ulit na bus. Yung parang gano'n nakukuha ko sa kanya, my dear. So, parang, if just in case parang may mga opportunities or merong mga bagay, my dear Libra, na parang akala mo hindi na mangyayari, there's a tendency, my dear, na maramdaman mo ngayong second half of September na, hmm, pwede pa siyang mangyari. Yun ang nakukuha ko sa kanya, my dear, na energy. Okay, pero ika-clarify natin siya. Sabi ko hindi ko muna sasabihin pero sinabi ko na. Okay? We have here the energy of the Page of Pentacles, especially, my dear, kung may kinalaman sa usapin ng pinansyal. Okay? Especially kung meron ka mga gustong mangyari sa buhay mo. Very specific, my dear, sa usapin ng pinansyal. For example, meron kang gustong mangyari, like, gusto kong gusto kong magkaroon ng negosyo, gusto kong magkaroon ng bahay, gusto kong magkaroon ng something. Basta connected sa energy ng pera, my dear. And lately, you feel, you feel, you feel, you feel. <laughs> Pasensya na kayo, ang hirap. Ang hirap. Alam na ninyo kung anong reason kung bakit hirap na hirap ako magsalita lately, okay? Ah, uh, nararamdaman mo, ayun, nararamdaman mo. Kasi pag may mga feel, ganyan, kasi yung two front teeth ko is hindi na totoo, okay? Pero ayokong gawin masyadong big deal yon kasi hindi naman talaga siya masyadong malaking big deal, maliban sa hirap na hirap ako magsalita. Ganon. Pero I'm getting used to it, okay? Ganon talaga. Life must go on, okay? So, yung pakiramdam, my dear, okay, yung pakiramdam, my dear, na parang, ay, hindi ko na magagawa to, hindi na to mangyayari, wala na, hindi na kaya. Yung parang ganon. And all of a sudden, pagtungtong na first fifteen days of September, parang, teka, pwede pa. Magagawa ko pa to. There's still hope. Okay, meron pang pag-asa. So, ang ganda. Yung energy ng Wheel of Fortune at saka yung energy ng Page of Pentacles is more on giving you hope. Lalo sa area ng iyong kaperahan. Na parang there is still chance na mangyayari pa tong bagay na to. Okay, ang ganda. Sabi ko nga sa'yo, my dear, eh, ka-clarify ko muna siya. Pero naramdaman ko talaga, my dear, yung parang energy na parang, alam mo yung parang nandun ka sa may waiting shade, tapos sabi mo, ay, wala na, wala nang sasakyan. Tapos biglang, maya-maya biglang, ay, meron pa palang sasakyan. Yung parang ganon. Yung mm, parang God moves in mysterious way. Something like that. Okay? So, ganda niya. Very, very nice, my dear. So, expected mo yan, my dear, first fifteen days of September, na para mabibigyan ka ng hope related, my dear, sa mga bagay na gusto mo mangyari, okay? Yung mga bagay that you already lose hope, na nawalan ka na ng pag-asa. We have here the energy of the Six of Pentacles, energy ng nakaraan, okay? So, yes, energy ng nakaraan, my dear. Yung mga bagay na gusto mo mangyari in the past, yung, yung mga dreams, yung, yung mga wishes. Okay? Let me see. Baka naman yung iba dito, my dear, is bata ka pa nung pinapangarap mo. Mga wish mo, mga dreams mo. Okay? Let me see. Clarify natin yung Six of Cups.
We have here the energy of the Moon card. Okay, parang ano siya, my dear? Parang sa paglabas ng Moon card is more on parang facing your fears. Yun ang nakukuha ko, my dear. Parang, okay, hindi na ako takot. I'm not afraid anymore. Parang ganun ang nakukuha ko dyan, my dear, na energy. And at the same time, getting out of your comfort zone. If just in case, my dear, parang lately is um, nilimitahan mo yung sarili mo na gumawa ng mga bagay-bagay, para kang na-hopeless, parang ganun, my dear, na energy. Sinasabi, my dear, na first fifteen days of September na parang ilalaban mo, my dear, yung mga bagay na dapat mong ilaban. Nagwa-warning yung aking cellphone. Your phone is overheating. Ah, para-paraan ka na naman para mapalitan ng cellphone. Wala pa tayong budget dyan. Okay? So, yun nga, my dear Libra. Like, you are getting out of your comfort zone. If just in case, pakiramdam mo kasi, my dear, ikaw na naman, my dear, ang gumagawa talaga ng mga limitasyon sa buhay mo. You are putting limit on your life. And for some of you, siguro you believe, my dear, na if you reach a certain age of your life, di ba? English yon, English yon. If you reach a certain age of your life, na parang that's it. Pero iba, my dear, yung impact sa'yo ng first fifteen days of September. Like, gagawin ko pa to and mangyayari pa to mga bagay na gusto kong mangyari, okay? And facing your fears, accepting the reality of life, okay? I don't know, pero may nasasagap din ako, my dear, na parang you are a little bit confused, okay? Hindi ko alam kung confused ka with your life, confused ka with your gender, confused ka with mga bagay-bagay, o confused ka sa energy ng spiritual or something. You're a little bit confused. Pero yung confused, yung, yung confusion, ay, yung confusing, yung confused, yung confused na energy yun, yung pagkakalito na energy na yun, my dear, is nabe-break siya, my dear, sa first fifteen days of September. Okay? Kasi bakit? Nagkakaroon ng acceptance. Okay? Na it's never too late. Na ganito talaga yung flow. Na ganito talaga yung system. Na ganito talaga yung nangyayari. Okay? Ganon. So, let's go tayo, my dear. Eight cards lang to, dear. Eight cards lang tayo. Para hindi tayo ma-overwhelm ng energy. Okay, let's go tayo, darling. Darling, darling, stand by me. Paano? By me. Oh, ano ba yun? Nanunura ka na yata eh. Okay, let's go tayo, darling. Uy! What is this? The Knight of Wands. You are ready to explore. Okay? You are ready to explore, my dear, kung ano pa yung mga bagay na kaya mong gawin. Ang ganda! Nakakaloka yung energy mo, dear. As in, nakakaloka. Okay, there's a tendency, my dear, that you will be exploring yourself. Mm, you will be exploring yourself. <laughs> Ay, hindi yon, hindi ganun na explore. Okay? Yung explore, my dear, na ano ba ba yung kaya kong gawin? Ano ba ba yung kaya kong mai-provide? Ano ba ba mga service <laughs> Ano mga services ang kaya kong i-provide, ano mga kaya kong ibigay para matupad itong aking mga pangarap, okay? So, it's really nice. Uh, there's a tendency, my dear, na baka makadiscover ka rin na, my dear, ng mga hidden talent na magaling ka palang kumanta, magaling ka palang sumaya, magaling ka pala sa ganito, magaling ka pala sa, mm, magaling ka pala sa ibang bagay, yung mga ganon. Okay? I love the energy, my dear. Sabi ko nga sa'yo, getting out of your comfort zone. Posibilidad, my dear, na gumawa ka ng mga bagay na parang hindi mo akalain na magagawa mo. Parang ganon. Okay? So, tingnan natin, my dear. Last three cards na lang tayo, dear. Last three cards, we have here the energy of the Five of Swords. Okay? Ang Five of Swords is energy of, uh, teka. Energy of abandonment. Teka lang ha, lilinawin ko lang to. Energy of abandonment. Yung inabandon na ka, parang iniwan. Ah, okay. So, tut, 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 tut. Hello? Ay, mali pala. I think gagawin mo to, my dear, may support man o wala ng mga tao around you. May support man o wala ng mga tao around you, gagawin mo tong bagay na to. Kasi you feel, my dear, deep inside your heart, na ito yung mga, ito yung dapat gawin. Ito yung matagal mo nang dapat ginagawa. Na dapat, na parang hindi mo kinakailangan ng acknowledgement galing sa ibang tao or ng approval galing sa ibang tao or ng support. Maganda kung merong support, pero kung walang gusto mag-offer ng support, it's okay. Kumbaga, you will do something kasi gusto mo siyang gawin. And you feel, my dear, na, that it, eh? na kung ano man tong bagay na to will be beneficial, merong good benefits sa'yo. Okay? So once again, yung ating third row, my dear, is may support man, may support man o wala ng mga tao around you, you will be doing this. Gagawin mo tong bagay na ito kasi una, connected to, my dear, sa mga bagay na gusto mo mangyari sa life mo. You, parang, nare-realize mo siguro, my dear, na kung hindi ko gagawin, kung ako mismo hindi ako maniniwala sa sarili ko, hindi to mangyayari. Parang ganon. Okay? Kasi sabi ko nga sa'yo, parang nilagyan mo ng limit yung sarili mo. Parang nilagyan mo, my dear, na ay, hindi na mangyayari ito, hindi ko na ma-achieve to. Yung parang ganon, my dear, na energy. Pero nag-change siya, my dear, sa first fifteen days of September. Sinasabi ng card na to, my dear, over here, right here, na yun nga, nagte-take ka na ng action. You, you are trying again. Okay? Napakaganda ng energy niya. As in, like, very independent lang. Okay? So, let's go tayo, my dear, sa ating last row. Minsan nagdadahan-dahan ako sa pag-explain kasi minsan yung message niya is hindi clear. Okay? So, let's go tayo, my dear. Okay, may naka, may nakaangat. Ayan, oh. Tut, tut, tut. Ano to? The Six of Wands, energy ng success.
Paano ulit? Energy ng success, my dear. Uy, kung ano ba itong gagawin mo, my dear? Congratulations. Congratulations, I love you so much. Okay, may naka-stick out na naman. Okay. Ah, no, no, no. Hindi ko kukunin yung naka-stick out. Magja-jumping card ako. Okay. Jumping card. Last card tayo. Last card, Libra. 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 Nasaan ka na? Asan na? Ay, pasaway. Dapat kinuha ko na kasi yung nakaano eh. Yun na yun eh. Tigas kasi ng ulo ko eh. Oh, ayun, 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 ayun. Ano ba? Dapat yun na yun. Yung kanina. Ay, hahanapin niya yun. Hahanapin niya yung nakaangat kanina. Yun na yun eh. Dapat kinuha ko na eh. I'm sorry. We have here the Queen of Cups, okay? The Queen of Cups. Hmm. And the Three of Wands. Okay, baka meron mga trouble, my dear. Okay, over here. Baka meron mga trouble, level up, moving forward. Ang ganda ng energy ng Three of Wands. Believing on yourself, my dear, na kung ano tong gagawin mo is magwo-work siya. Sa energy ng Queen of Cups, the Queen of Cups is very understanding, very maunawain. I think, my dear, parang, alam mo yung parang you finally break the crow. Ano daw? The code? The, the code. You finally break the code. Na para makuha ko tong mga bagay na gusto ko is kinakailangan ko talagang gumawa ng Queen of Cups or magkaroon ng Queen of Cups na, na energy na kailangan kong intindihin at unawain yung mga bagay-bagay ganun. Basta ang ganda lang, my dear, ng energy mo. Okay, ang ganda lang talaga, my dear. So, anong overall na message dito, my dear? You will try again. Susubok ka daw ulit, my dear, na tuparin at gawin, my dear, yung mga bagay na gusto mo. Especially, my dear, kung may kinalaman to, my dear, sa iyong mga pangarap. You will be getting out of your comfort zone. Without help, may help man o wala, my dear, ng mga tao sa paligid mo, you will be doing this energy, okay? Itong bagay na to, o ganon. Uh, lalo na, my dear, sa usapin ng pinansyal. You will be, mm, you will be successful, okay? Hindi to as in like success na parang first fifteen days of September success na siya. Nagkakaroon ka, my dear, ng mindset na, okay, kailangan kong parang intindihin, kinakailangan kong maging flexible, kinakailangan kong mag-adapt, kailangan kong mag- mag-blend in, yung parang ganun, my dear, sa paligid para makuha ko yung bagay na gusto kong mangyari. Parang ganun, parang kang nag-a-adapt dun sa sitwasyon. Kung maulan, hindi ka magsusuot ng damit na hindi pang ulan, parang ganun. Eh, nagyayelo na, tapos naka-spaghetti strap ka pa, parang ganun. So, mat- kailangan mo mag-blend in. Yun ang nakukuha ko, my dear. So, nagbe-blend in ka. Pero congratulations, my dear Libra, kasi super, super nice, my dear, ng iyong reading. Okay? As in, sobrang ganda. And There's a tendency din, my dear, na makadiscover ka ng mga new talents, new skills, my dear, mga parang hindi mo akalain talaga, my dear, na na magagawa mo, my dear, and breaking boundaries. You are breaking, my dear, paano? Breaking boundaries. Yung mga sinasabi mo noon, my dear, na hindi mo kaya at hindi mo na magagawa, this time, baliktad na, iba na. Kaya mo na siyang gawin at magagawa mo na siya, okay? So, my dear Libra, ito ang iyong reading para sa iyong first fifteen days of September. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget to subscribe. Pakiclick, my dear, yung notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. And please to like, please to share, please to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po, and until next time, bye-bye! Thank you, my dear!